Guys, maayong hapon. Itong dala-dala ko guys, gahapon, galing ng mga dress. Kaya naging dalawang bag ko na malaki na sako bag.
At saka,
Ito, oh, gisuot niya na oh. Yung shirt. Di, mahulog ka.
Shirt.
Halis dyan ah.
Shirt.
Model-model ka pa.
Ito yung sapatos. Thank
Salamat kay Manang Gigi.
Salamat po, laki-laki.
Kasya man sa'yo.
Kasya to sa akin.
Tapos to guys, oh, dress.
Dress niya, mukha siyang pupunta sa simbahan or Muslim. Ah, joke lang.
Eh, ano pa? Oh, to sa'yo oh.
Ah, look at my dress, guys. Ito, thank you. Sinong nagbigay nito? Salamat na lang.
Ito pa guys. Oh.
Ang nice niya, guys. Pwede mo siyang isuot, Jess.
Oh, ito pa. Wala pa na ito nakikita. Ayusin mo.
At eto din naman, guys, yung dress ko naluag pero hindi kasya. <laughs>
Ito guys, kay Princess guys.
Ato guys, yung ano ko, pero hindi pa kasi ko sa akin dahil ang laki-laki, maliit pa ko.
May blouse tayo.
Sa amin yung dalawa. Kasi yun sa akin.
Tapos may towel tayo gibigay guys na bago. Yan, may tag pa ito. Iwan ko saan na yung tag niya. Nawala na.
Ay!
Ito guys, oh, towel. Thank you sa towel. Thank you din sa full long sleeve ni Kuya Dave. Ayan, oh.
Kay Kuya Dave, thank you sa sayal.
May pangsuot na siya mag-graduation. Sayal.
Bye.
Thank you sa dress.
Wala ni. At yung sa akin na hindi kasigo.
Ito kay
Ang lalaki-laki eh. At ito naman ka, mother.
Okay, guys, oh. Palda. Pangsimba yan guys lahat.
May isa pa.
Palda rin. Tapos, ito may dress din tayo na ibinigay.
At saka yung mukha siya parehas yung Look at this, guys.
Guys, oh. Wow.
May kaparehas pala yung isa. The other.
Ayan, sobrang sexy, oh.
Huwag ka naman magsabi ng ganyan.
Sobrang sexy, guys.
What the? Hulog, mother.
Tapos ito, oh. Lagyan na natin ng blazer.
Haha, kasiksi po. Guys, siksi ka ayos, day.
Sleeveless kasi yan siya, oh.
Pangpayat na, day. Parang payat ko ka, day. Nice sa nila sa mother.
Ito pa, guys, oh. White na white. Wow, ganda. Ayan. Thank you.
Huwag magkasal, guys. Blouse na naman.
Mother.
Para sa akin.
Ito pa guys, oh. Dress.
Hindi yan pakasal, pakasimba yan, madam.
Magsimba guys.
Last pa, mother.
Wala na. Tapos yung yan guys, oh.
Pen. Sa akin!
Thank you sa shoes. Thank you sa blessings.
Daming package.
God bless you more. Bye.
Bye-bye!
Thank you, thank you.